Mga kabusing, may nakita na naman tayo dito. Oh. Ayan. Nakatalikod pa rin tayo mga kabusing. Yan, kunin natin yan. Gandang gagamba yan mga kabusing. Dito lang natin nakita. Oh. Ayan, madam, madum, madamo dito. Kunin natin yan, hindi na natin pagapangin. Baka makawala pa. Ilang gagamba na nakawala sa akin mga kabusing. <laughs> Okay. Mga kabusing, may nakita tayong tala dito. Oh. Ayan, gandang tala yan mga kabusing. Pero maliit pa lang. Hindi pa malaki. Ayan. Iwan natin yan dito. Hindi ka namin kunin tala. Hanap pa kami ng iba. Mga kabusing, may nakita kami ditong gagamba. Nasa tabing daan lang mga kabusing. Oh. Ayan. Gandang gagamba. Ayan, pahangin-hangin na dito mga kabusing sa spot. Ayan, kunin natin yan. Okay. Mga kabusing, puntahan natin si Bayaw. May nakita siya.
Ngamay.
Ang laki.
No. Kayo.
Ang laki niya mga kabusing, oh.
Daan na.
Ayan. Malaking malaki. Kunin natin yan mga kabusing. Mga kabusing, ito yung nakuha natin. Tala pala, oh. Yan. Gandang tala mga kabusing. Ayun.
Ito bigatin.
Yun, tala mga kabusing, oh. Yung nakuha natin. Tala ting.
Sala.
Hmm.
Dili siya mo.
Dili. Abi na kugmusoy ba?
<laughs> Ya, tak. No, kamu. Dako pa na eh. Dako sa
Okay. Hello mga kabusing. May nakita tayong gagamba dito, oh. Yan, may kinakain siya. Tapos yung isa, yun ang malaki. Yung nasa ilalim. Ayan. May kinakain siya. Parang ano to, baying-baying kung tawagin sa amin. Oh, sinaputan na niya, oh. Yan. Tapos yung malaki nandoon sa ilalim.
Aking muso.
Puntahan natin. Tabi po. Ayan. Ayun ang malaki mga kabusing. Nasa ilalim pa rin. Bakit nasa ilalim sila? Ayan. Kunin natin yan mga kabusing. Okay. Mga kabusing, may nakita na naman si Bayaw dito. Sexy raw. Kaya nga pala, sexy nga. Yan oh. Siksing gagamba. Ang liit ng katawan. Haba ng galamay mga kabusing. Dito lang sa ilalim sa may hagunoy. Yan. Siksing sexy talaga mga kabusing. Ayan, hindi natin kunin yan para lumaki siya. Hanap pa tayo dito. Ayun sa Bayaw, naghanap pa. Mga kabusing, may nakita na naman si Bayaw dito. Ayun oh.
Wala mo sa
Ayan, medyo butyog mga kabusing. Ayan, sayang, butyog. Laki sana. Hindi lang natin kukunin mga kabusing para dumami siya dito. Yung kukunin natin yung ano lang, yung tamang-tamang sukat lang mga kabusing. Okay, yun oh.
lawas.
Okay. Mga kabusing, may nakita tayo sa ilalim pa rin. Ayan oh. Gandang gagamba, haba pa ng galamay oh.
Nawa man kami din.
Ayan. Kunin natin yan. Mamaya natin pagapangin oh. Haba ng galamay oh. Pang derby size. Yan. Okay.
Kahit na yan.
Mga kabusing, mahangin na dito sa spot oh. Yan, yung gagamba, linigpit niya yung ano niya. Yung bahay niya oh. Ayan. Mahangin na dito mga kabusing, paulan na. Ayan. Pauwi na kami.
Ginagamit.
Mga kabusing, pauwi na kami. Inulan kami sa spot mga kabusing. Ayan si Bayaw. Inulan na kami. Uwi na kami mga kabusing. Paki-subscribe na lang mga kabusing sa ating YouTube channel. Paki-like and share, comment. At yung bell natin mga kabusing, huwag kalimutan para updated kayo sa mga bagong video natin. Inulan kami at marami kaming naghunt, mga hunter doon mga kabusing sa spot. Kaya nagpaiba kami si ni Bayaw dito. Tapos inulan na naman. Okay, maraming salamat sa panonood.